Natuwa ang maraming consumer dahil sa bahagyang pagbaba ng presyo ng delatang sardinas. Ang ibang pangunahing bilihin naman, wala ring dagdag singil. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
Okay naman po, makakabuti po sa bawat pamilya na medyo kulang po ang budget.
Okay po, kasi para sa amin na mahihirap din, di ba? Eh, kaya na naming bilhin ng ganun.
Kahit papaano po makakatulong din.
Sana tuloy-tuloy, bumaba.
Ito ang reaksyon ng ilang mamimili kasunod ng pisong rollback sa presyo ng ilang brand ng delatang sardinas. Ang bawas presyo ay ipinatupad matapos ang pakikipagpulong ng Department of Trade and Industry sa iba't ibang food associations.
There is a rollback, meaning nagmura sila ng one peso on yung mga sardinas nila like Ligo, and meron ibang sardines sila na dun, dun nag-rollback po sila ng one peso. So magandang balita po ito para sa ating mga consumers.
Sa latest suggested retail price ng D T I, naglalaro sa fifteen pesos and twenty-five centavos hanggang twenty-one pesos and twenty-five centavos ang S R P sa kada lata ng sardinas at mababawasan ito ng piso para sa mga brand na nagpatupad ng rollback. Sinabi ni Secretary Roque na ang rollback ang patunay na tumutugon ang manufacturers sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na unawain ang pangangailangan ng mga consumer. Sinabi pa ng D T I na adhikain din ni Pangulong Marcos na mabigyan ng abot kayang sardinas ang mga mamimili, lalo na't isa itong pangunahing pagkain ng masa. Makikipag-ugnayan ng Trade Department sa iba pang brand ng sardinas para sa posibleng pagpapatupad din ng rollback. Samantala, sa harap naman ng pangambang tumaas ang presyo ng mga produkto at serbisyo dahil sa inaprobahang fifty pesos na dagdag sa minimum wage sa Metro Manila, sinabi ng D T I na nananatili ang kasunduan na wala munang ipatutupad na taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Hindi pa rin nakikitang makaapekto sa presyo ng mga produkto ang unstable na presyo ng langis dahil sa gulo sa Middle East.
For now po, we agreed on a no price increase. For now, there's really no price increase for basic necessities and prime commodities.
Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.